Guys, ito yung ano, yan yung train. Train po yan going to Germany. So, dito lang po sila tumatawid. Tapos namimili po sila. So, ayan. Gagala ko lang kayo ng konti. Punta tayo sa mga lugar-lugar dito. Hello! At ayan po, igagala ko po kayo. Pupunta tayo sa bilihan ng mga Asian foods. So, punta tayo doon sa grocery, which is doon natin mabibili yung lahat ng gusto natin. So, ayun guys. So, eto. Ayan po yung ano natin ah. Ayan po yung ano natin ng surroundings. So, punta tayo doon at papakita ko din sa inyo yung ano ng ano nila dito ng groceries. Medyo ano lang po siya. Ayan po. So, medyo malapit lang talaga siya. Ayan po, yung Lidl na yan. Ayan po. Ano po kasi siya? Sweden. Swedish ano siya? Swedish market. So, ayan po. So guys, ito rin pala yung ano dito ah, yung daanan. So pag ganyan po, bike lane po yan. Ito yung ano, para sa mga naglalakad. So punta tayo doon sa may parking. Mayroon po kasi talaga dito, separate po talaga yung ano nila, yung bike lane, tsaka yung para sa footwalk ng mga ano, mga tao. So ayan po yung ano, yung Lidl. So good thing talaga is malapit kami dito sa market. Ayan. So ayan guys, pasok tayo sa loob. So ito na po yun. Pagpasok mo, dala tayo ng ano? Ito na oh. Pagpasok mo, ito yung mabubungad sa'yo. Ah, baka meron.
Przypominamy, że w tę niedzielę
Ito naman po yung bakery nila. Ayan. So marami yung namimili rito.
Szybciej skanuje, szybciej kupuje.
Sabi ko napakamura lang ng ano dito, ng karne. Yung mga buto-buto, yung mga ribs nung baboy. Ano lang po siya oh. 5.49 lang yung kilo. So, napakamura lang. So wala pa nga siya sa 100 sa pera natin sa Pilipinas. Tapos yung giniling naman, ayan, yung kilo niya is 21.98. So bali nakaano na siya, nakapack siya per 700 grams, per 500 grams pala. So nasa 11 lang po siya, 10.99. Tapos ito naman na nakapack for 700 grams, nasa 19 po siya.
Yung pork chop niya naman, yung per kilo niya is 24.99. Ayan. So, ayun. Usually kasi guys, yung ano nila dito is per grams talaga yung presyuhan nila. Pero talagang inaano na rin nila per 1 kilo. So, ayan. Per 1 kilo po, yung ano niya is 30.53. Mayroon, depende po sa klase niya. Ayan po, 29.40. Mga manok niya, mura lang siya. Kaya mo yung per kilo niya is 17. So ano na yan? 400 grams, 7 lang po siya. Oh. Ano na po siya? Breast na po siya. Ito naman, for 1 kilo is 25. So ito kasi nasa ano lang siya, 800 grams.
Przygotuj aplikację Lidl Plus i od razu ją zeskanuj, zanim zaczniesz pakować zakupy. Bo kto szybciej skanuje, szybciej.
So mura lang po. Yung mahal niya talaga dito is yung isda. Medyo mahal yung presyo niya. Pero yung manok, tsaka yung baboy, tsaka yung baka, medyo less yung ano niya, yung presyo. Yung napapamili namin. Ayan. Itong ano na to, 7 lang siya. Oh.
Alam, mura lang bigas dito.
Yung bigas dito, oh. Nagpakapak siya by kilo.
Mura lang bigas, oh. 3 lang. 1 kilo. Dito na tayo.
Mura lang yung bigas dito, oh.
Wala, grabe.
249 lang. Yung isang kilo niya. Hindi, baka naka-promo. Oh, bukas yung isa. So ayun guys, sinulit na namin yung bigas kasi yung isang kilo niya is ano lang, 2.49 lang. So naka-sale sila. Doon kasi sa kabila, yung isang rice, yung jasmine rice is nasa 4. So dito is 250 lang. So okay na to. Kompleto naman dito, oh. Ito yung mga juices. Magkano lang tong juice na to? 285 lang. Pero kahapon may binilhan ako last time. Mura lang siya. Yung apple juice. Ano lang siya? 289, parang ganun. 1.5 na yun. Oh, ang dami ring namimili dito.
Ito lang po. Isang ano lang siya, isang ikot lang po siya. Ito naman yung mga gatas. Wala, oh, napakamura lang. Isang litro, 4 lang po siya. Ito yung mga dairy, ano, dairy product. Ayan, at ready na kami na mag-check out. <laughs> Ayan na oh. Check out na kami. So yan po yung pinamili namin. Tingnan natin kung magkano po siya lahat. Na nga. At tapos na kaming mamili. So papunta na kami dun sa pauwi na po kami. So ayan yung mga pinamili namin. So umabot din po ako ng 46. 46 po. Mayroon na po siyang kumpleto na po siya. May bigas na po siya na limang balot. May bigas na po siya na limang balot. Tapos mayroong karne, mayroong manok. Mayroon na po siyang ano pa ba? Ano pa ba yung mga binabili natin? Kompleto na po siya. Good for 1 week. O diba good for 1 week na yon, 46. So sobra pa nga yan eh. So sobra pa yan sa 1 week yung binili namin. Ayan. So eto, uwi na po kami.